Apat ang patay matapos mag-crash ang isang aircraft sa Colombia. Papunta sana ng Medellin ang nasabing air ambulance nang bigla itong sumabog. Hindi pa malinaw anong carrier ang nag-ooperate sa nasabing flight. Nanawagan si United Nations Secretary General Antonio Guterres na tiyakin ang electoral rights ng mga mamamayan ng Venezuela. Ito ay matapos iugnay ng mga otoridad ang opposition figure ng Venezuela na si Maria Corina Machado sa planong destabilisasyon bago ang presidential elections. Ayon kay Machado, kasinungalingan ang lahat ng ibinabatong akusasyon sa kanya. Anya, nais ni Maduro na isara ang landas para sa pagbabago dahil alam nilang matatalo ang mga ito sa darating na halalan. Sinabi naman ng oposisyon sa Venezuela na paglabag sa kasunduang nilagdaan ng Venezuela at Barbados ang pagdiskwalipika sa mga lider ng oposisyon. Nanawagan pa rin ang mga bansang Argentina at Uruguay na palayain ang mga miyembro ng oposisyon. Inakusahan naman ng Foreign Ministry ng Venezuela ang Argentina at Estados Unidos ng pagiging kasabwat sa mga pasista. Bubuksan na muli sa publiko ang Tulip Garden sa The Netherlands na itinuturing na pinakamalaking tulip garden sa buong mundo. Tampok dito ang Golden Yellow Tulip na ipinangalan kay King Charles the Third at isang musical extravaganza. Inaasahang masisilayan ng daang-daang libong tao ang iba't ibang kulay ng mga tulips, pati rin ang iba pang mga bulaklak sa tatlumpu't dalawang ektaryang pasyalan. Noong nakaraang taon, umabot sa one point four milyon na katao ang bumisita sa pasyalan. Bukas ang nasabing pasyalan hanggang May twelve. Joy Salamatin para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.